Napakalaking uh, papel ng radio kasi nga liban dito sa pagbibigay natin ng uh, awareness sa public, uh, syempre uh, ating uh, ipinapaalala sa kanila araw-araw ang tamang uh, pagtapon ng mga basura at uh, kung ano yung dapat din gawin na maiwasan natin na maulit pa yung uh, mga nakaraang uh, naranasan namin dito sa lungsod ng Zamboanga. Uh, nagkaroon na tayo ng mga problema sa pagbaha. Gumagawa tayo ng paraan, may mga programa tayo na itong para makapag-raise tayo ng awareness upang uh, makatulong ang publiko sa paggawa ng uh, mga mitigating measures. Simula ang uh, tree planting activity at ang uh, clean up drive. Sa katulang, katuwang siyempre yung uh, local government uh, at uh, may mga activities or may mga programa tayo na inaanunsyo rin natin sa pamamagitan ng ating uh, radyo, ang R M N, upang uh, mahikayat natin ang local government. Uh, kalampagin natin, no? Uh, talagang kinakalampag natin. May mga ibang agencies na rin ang uh, gumagawa nito at uh, sa tulong na rin ng ating uh, local uh, government. May mga batas, may mga ordinances na pinapatupad upang uh, maiwasan nga sana ang uh, itong uh, paglala ng problema, uh, unang-una sa basura at uh, syempre ito nga sa climate change. Ang D X R Z nine hundred, radyo mo ngayon, maaasahan mo sa hamon ng klima.